Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. 10 utos ng Diyos noong ibinigay sa Israel ay tanda ng pagtubos. Isang isinulat na tipan, mga gabay na dapat sundan, upang minamahal na bayan hindi na muling masadlak sa kapahamakan. Ngunit lumaon ang panahon, tila hindi na naiintindihan ang tunay na nilalayon. Nagkaroon ng iba't ibang kaisipan ukol sa tipan ng Panginoon. Sari-saring interpretasyon, iba't ibang kahulugang mayroon, dahan-dahang nawawala pagkaunawa sa sinimulang banal na intensyon. Ang mga utos ng Diyos kung tutuusin ay nakaayon sa kanyang pag-ibig, dito ito nakapundasyon. Sila'y maihahambing sa bakod ng tahanan ng isang ama upang hindi mapalayo mga mahal na anak niya. Kung lumakad man o maglaro ang mga paslit na bata sa lugar na may harang, hindi sila lalampas, hindi mawawala. Kaya ang Maykapal ay gumawa ng tipan bilang tanda, mga kautosang dapat gawin at hindi lamang winiwika. Dahil ito sa laki ng pagmamahal ng may likha, ayaw niyang kanyang mga supling mawala sa pananampalataya. Lumaon ang panahon, kasaysayan ay naparoon. Sa isang sitwasyon, tila pagkaunawa sa tipan ay hindi na nakaayon. Mga mambabatas, mga pariseyo, at mga makapangyarihang relihiyosong tao. Binigyan ng diin mga utos lamang at hindi na ang pagmamahal ng Diyos. Ginawang pabigatin, tila ba ang mga ito, ang bakod lamang ang nais palakasin. Pinatungan, dinagdagan upang hindi masalangsang. Sabi sa tradisyon ng mga Hudyo, mula sa 10, naging 613. Mga utos ng Diyos dumami na at nakalilito. Kaya imbis na magbigay ng kapahingahan, ang bayang pinili nabigatan sa pagpapasan. Tipan ng kalayaan ngayon ay sumisiil. Mga kautusan ng pagmamahal naging pabigat sa bayang Israel.
Kaya itong salmo sa araw na ito, ating tugunan, nais balikan tunay na kahulugan ng mga utos ng Panginoon at kanilang totoong layon. Ang umaawit ay nagtatanong, nakikiusap sa mahal na poon. Bayaan mong hangarin ko na sundin ang iyong utos, higit pa sa paghahangad na yumaman ako ng lubos. Ituro mo, o aming Diyos, layunin ng kautusan, at habang kami nabubuhay, iyon ang susundan. Ituro mo ang batas mo't sisikapin naming masunod, buong pusong iingatat, susundin ng buong lugod. Sa pagsunod sa utos mo, kami iyong pangunahan. Sa utos mo'y naroroon ang ligayang inaasam. Sa mabuting balita, si Jesus din ay tinanong, ano ang pinakamahalagang utos? Tanong sa Panginoon. Mahalin mo ang iyong Diyos ng buong puso, lakas at kaluluwa. Gayon din ang ikalawa, kahambing ng una, tulad ng pagmamahal sa sarili, mahalin mo ang iyong kapwa. Tila ba nilagom ni Kristo batas ng Diyos sa dalawang talata? Binuod ng Mesiyas kahulugan ng mga kautusan sa isang salita. Salitang pagmamahal ang tunay na simula. Lahat ng batas sa pag-ibig lamang totoong magagawa. Kaya ang awit na ito sa atin ngayon ay may sinasabing layon. Ang tunay na batas ay batas ng pag-ibig na wagas. Tayong pagmamahal ng Diyos ay dinanas, pagmamahal din ang ibibigay sa kapwang naghihintay sa labas. Hindi magnakaw, hindi mangalunya, hindi manirang puri, hindi pumatay at magnasa ng masama. Lahat ng ito ay totoong magagawa kung pag-ibig sa kapwa ay nakasulat sa ating isip, puso at kaluluwa. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.